Magaspang na hasaan. Para mas matanggal ko lang yung kalawang sa loob ng basyada. Kung ito'y grinder na di motor, mas malaki ang mababawas na bakal. Ninipis ang bakal nito. Magandang basyada nito. Mano-mano lang.
Hinahasa mo, kuya?
Binibidyohan ko to.
Ah? Ah, ganda eh.
Ina-upload ko sa YouTube. Ito'y matalas, kaya lang gusto kong mabawasan yung ano, yung kalawang. Saka ipinapakita ko sa YouTube kung paano ko pinatalas ito. Magaspang na hasaan.